Pinoy na sobrang mukhang totoy at maamo ang muka, dadayain talaga ng mga judges at Thailander na nakalaban nito. Kaya lang dahil sa kanya mga halimaw na suntok na pinatama sa ulo ng kalaban, muntik niyang mapatay ang Thailander na gustong mandaya sa puntusan ng kanilang laban. Kalunos-lunos po ang sinapit nito, bugbog sarado at tuluyan na nawala ng malay ang Thailander na kanilang kababayan pero mas mataas pa rin ang nakuhang puntos nito sa kanilang laban. Iyak ang kanyang pamilya at ang lahat ng tao na nanunood sa laban dahil komatos ang sinapit niya sa ating kababayan. Pinipilit siyang gisingin ng kanyang corner pero diretso ospital na siya at isinakay na sa stretcher. Kung pagmamasdan yung maigi ang mukha ng totoy na buksingerong ito, maamong maamo at hindi mo akalain na tatapos ang kanyang kamao ng buhay ng kalaban ito. Pero ganito ang ginawa niya sa tay na madayang kalaban. Subscribe. Ang bansang Thailand ay isa sa pinakasikat pagdating sa sport na palakasan na kung tawagin ay sweet science at karamihan sa mga boksingero na dumayo dito ay bigong manalo dahil sigurado na na magiging luto ang laban. Knockout lang talaga ang pag-asa mong manalo sa isang Thailander na kalaban kung sa baluarte ng Thailand gaganapin ang inyong laban. Ngunit ibahin niyo po ang isang Pinoy na totoy na totoy na inakala ng lahat na first round lang ang itatagal sa kanilang undefeated na kababayan pero kung tatagal naman hanggang desisyon ang resulta ng laban ay meron silang backup plan. Sigurado na na mas mataas ang makukuha sa bawat round ang puntos ng Thailander na kanilang kababayan. Kaya naman, karma is real talaga ang nangyari sa laban na ating pag-uusapan. Araw ng Biyernes, January 29, taong 2016, sa Wing Rai, Bansang Thailand, dumayo ang ating kababayan na si Dexter Alimento na ang itsura ay totoy na totoy po ito. Makakalaban niya ang undefeated na Thai boxer na si alias Chan Chai CP Pressmark para sa WBC World Youth Minimweight Championship. Round number 1, puro power shot agad ang pinakawala ng Pinoy. Kitang kita na mas lamang talaga siya sa Thailander na nakalaban niya. ที่สินของทา<อ>งเชจินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นว่าอระดูกวยไทยประเภทแข็งโตค,ครับโ้ยต้องไม่ลืมนะครับว่าอาริเมนโตนั่นต่อยกล้า Sa round number 2, ganun pa rin ang senaryo, lamang pa rin sa patama si Dexter Alimento. Lumalaban naman ang tay, pero mas malakas talaga ang kamao ng ating pambato. Puro sa ulo ang tinatamong patama ng kalaban nito. Round number 3, sugod ng sugod ng Thailander. Naging madali naman kay Dexter na patamaan ng offender. Dikita ng labanan at puro ulo ang inaasinta ng ating kababayan. Round number 4, walang ingat ang Thailander, sugod pa rin ang sugod sa ating pambato na si Dexter, habang maingat naman ang bagitong Pinoy at puro accurate ang patama niya sa boxer na Thailander. Pinakita naman ang scorecard ng Hurado. Halos perpekto ang puntos ng kababayan ito, Kahit na ito ay bugbog sarado sa Pinoy na mas may mababang puntos sa mata ng Hurado. Round number 5, bagang magaan ang mukha ng Thailander pero lumalaban pa rin kahit na palaging tinatamaan sa mukha ng ating pambato na si Dexter. Maganda ang palitan ng dalawang buksingero pero mas nakakalamang po talaga dito ang ating pambato. Sa round number 6, nanunood pala ang gerpe ng kalaban. Mukha itong diwata ng Thailand. Kaya ang Thailander ay lalong ginaganahan na gustong tapusin ang laban. Kaya lang baliktad ang nangyari. Siya ang palaging tinatamaan ng Pinoy na ating kababayan. Ay, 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 si ay, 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 round number 7, unang sumugod ang Thailander. Gusto niyang durugin si Dexter. Ngunit ibang klasing boksingero po ang Pinoy. Hindi ito basta tinablan sa mga suntok ng kalaban. Tinanggap niya ng buo at siya ay nakipagsabayan. Round number 8, magang magana talaga ang mukha ng Thailander. Palagi pa itong tinatamaan ng mabibigat na suntok sa ulo ni Dexter. Magaling umiwas ang batang Pinoy na ating pambato habang lasing na sa suntok ang Thai boxer na kalaban nito. Sa pagtatapos ng round 8, pinakita ang scorecard ng Hurado. Lamang na lamang talaga sa puntos ang Thai boxer na kalaban ito Mukhang luto talaga ang laban at talo na ang ating kababayan. Kaya lang biglang nawala ng malay ang Thai boxer na kalaban. Hinimatay na pala ito sa tindi ng pinsalang natamo. Iyak ng iyak ang corner niya at sinusubukang gisingin pa siya ngunit hindi na talaga pwede at nakomatos na siya kaya iyak ang kanyang pamilya at ang mga tao na nanunood sa arena. Isang Pinoy na mukhang maamo, Totoy na Totoy at bagito, dadayain pa sana. Kaya lang muntik niya mapatay ang kalaban niya. Si Dexter Alimento ay nasa Agayan de Oro at lumalaban pa rin po sa Flyweight Division at isang sikat na boksingero. Ang kanyang alamat ay minsan niyang ginulat ang mundo ng boxing sa bansang Tay